Isa pong magandang magandang umaga sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan, andito na naman po tayo sa aming uh, kalsada. Ikaw pala yun. Yan, yung mga kabataan. Yan po, umuulan po mga kaibigan. Marami pong walisin, oh. Ayan, winawalisan ko po yan tuwing umaga. Kaya lang ngayong umaga po ay maulan. Ganun din naman po sa harapan namin. Ayun si Impoy. Nakapayong po tayo ngayon kasi maulan. Lakad-lakad po muna tayo. Dahil kahapon wala po tayong lakad. Ayan mga kaibigan, marami na nga dahon yung pinutol ko na malunggay. Ayan oh. Isang linggo lang po yan mula nung pinutol ko. Oh. Ayan na, ang dami ng mga sanga. Tapos dito sa kabila, ayan yung aking pinutol din na mulberry. Marami na po siyang bunga. Maganda na rin po yung sili. May mga bulaklak na rin siya, oh. Tapos itong mga mulberry, oh. Ayan. Tapos yung mga malunggay na pinutol ko mga kaibigan, ayan. Marami na naman po siya. Kaya hindi po tayo nauubusan ng malunggay. Tignan ko po dito sa kabila yung uh, pinutol ko din nung nakaraang uh, araw. Oh, ayan po, oh. Meron na rin po siyang mga sanga. Kaya saganang sagana po mga kaibigan ang malunggay dito sa amin. Ayan, umuulan. Kamusta kaya ang aking mga kapitbahay? Tahimik po ang mundo ng kapitbahay. Ayan, yung bayabas na pinutol ng nakaraan. Yan, maliwanag na maliwanag na po. At uh, nakuha na rin po dito yung mga dahon niya. Ayan, yung mga kahoy na pwedeng panggatong. Ayan po, oh. Tahimik po mga kaibigan dito sa aming lugar. Talagang uh, bihira po yung ano, mga tao dito na lumalabas. O, ayan mga kaibigan, oh, ang bayabas. O, di po ba maraming hinog kasi umulan. Napakadami pong hinog ng bayabas. Dito po sa kabila. Morning po! Ang ating mga kapitbahay, ng mga senior citizen na rin. O, ayan mga kaibigan. Daming bunga, maraming hinog. Malakas po ang hangin. Yan. Parang gusto kong ilipad yung ating payong. Ayan.
Mga kaibigan, mga makikita nyo dito sa aming block. Dito lang po yan sa aming uh, block. Wala po tayong makikita na mga nag-uusap-usap o mga tumatambay-tambay na mga nanay sa tabi-tabi. Ako lang po yung nanay na naglalakad ngayon. Kasi almost thirty-six hours na po na umuulan dito sa amin. Hanggang ngayon po ay umaambon pa din. At ayan, mahangin. Yan. Yung puno ng balimbing. Yan. Grabe po ano, ang laki ng puno ng balimbing. Kaso makalat din, oh. Ayan din. Uy. Kalat, makalat ang balimbing. Dami. Daming bunga ay uh, dahon. Wala pang gaanong bunga. Pero may mga bunga po siyang nalaglag. Ayan, oh. Ayan. Isa-isa. Nandito pa, oh. Ay, ayan, oh. Ayan ang bunga. Kakaunti pa lang ang bunga. Yan po yung talipapa na aming uh, bibilhan ng uh, ulam. Wala talagang mga tao mga kaibigan, no? Yan lang, yan may mga sasakyan. Yan. Nakaunti yung mga tao na naglalakad-lakad sa kalsada. Ito may bulaklak po dito. Ayan, oh. Tapos yan po, yung mga green na yan, mga damo po yan. Yung may kulay po, yan po talagang halaman. Tapos yung mulberry. Wala pong uh, bunga yung mulberry nila kasi hindi nila pinuputol. Ang mulberry po kapag ganyan nakataas, dapat po yan pinuputol kasi bawat putol po yan ang sanga. Lumalabas po yan ang bunga. Ayun mga kaibigan, ang daming pugad sa taas ng balimbing. Pugad ng ibon, siyempre. Uy, lakas ng hangin. Ayan, lakas. Yan, dati po sa block na yan, dyan po kami nakatira last nineteen ninety-five. Diyan po kami tumira ng halos mm, tatlong taon o apat na taon. Yan. Nang wala pa po kaming uh, sariling bahay.
Good morning! Saan galing?
Yan lang po sa bahay.
Nag-aaral ka pa?
Opo.
Ay, mabuti. Ang ganda mo na. <laughs> Yung mga bata na kailan lang eh. Naglalaro-laro pa. Ngayon, mga dalagang-dalaga na. Yan mga kaibigan, pasok na po tayo dito sa aming uh, block. Mga bata. Wala po talagang makita dito mga kaibigan ng mga kananayan. Wala pong gaanong uh, tumatambay sa labas. Lalo na po ngayon, maulan siyempre, kaya wala talagang tatambay sa labas. Siguro kaninang umaga, naglakad-lakad din sila at uh, bumili ng mga uulamin. Yan po ang mga atis. Ang atis, maraming bunga, kaya lang walang hangin. Nabubugbog po yan, kaya namamatay. Wala na rin bunga yung kamyas. Yan. Check na po natin itong kamyas kung meron pa siyang bunga. Ah, wala na po mga kaibigan. Nahulog na lahat sa baba yung bunga ng kamyas. Ayan. Kakaunti na lang po. Meron pa namang masisimot. Ayan. Tapos maghintay uli ng mga two months. Mamumunga uli yan. Tapos yung bayabas, masukal dito mga kaibigan. Ayan o, yung bayabas. Tignan natin kung may bunga. Walang bunga. Yan. Pero mataba siya kasi walang gumagalaw sa kanya dyan. Yan. Abandonado po nga bahay ito. Yan ang badyang. Yan o. Ginawang basurahan ang loob. Yan ang bahay na walang nakatira. Ganitong ganito po ang mga bahay naming lahat na style box type lang. Tapos pina-renovate na lang po ng mga may-ari ng bahay ang bawat bahay. So, ibang-iba na pong tignan yung mga kabahayan ngayon. Gaya niyan, oh. Oh, di po ba? Nagsimula po yan sa ganito. Ganitong bahay lang po yan. Box type lang talaga yan. Ganyan po ang bahay namin lahat dito. Nung panahon ng nineteen nineties. Ayan po.
Good morning!
Good morning, ma'am.
Ang aga mo ah. Andyan na sila? Ah, mabuti naman. At hindi inabot ng bagyo.
Pa?
Malakas ang bagyo sa norte yata ngayon eh.
Okay lang na mahangin, wag lang umulan.
Kaya nga. Kaso may hangin na.
Kasi pag nagsabay ang hangin at ulan, Diyos ko, ang hirap.
Kaso may hangin na, may ulan pa. Ano ang iyong mga menu for today? Ayan mga kaibigan, ipapakita ko po sa inyo ang mga merienda na tinitinda po ng aking kapitbahay.
Yan. Siopaw.
<clears throat> Ayan po. Kaya wala pong ano eh, wala pong gutom. Basta ang kailangan lang may pambili ka. Ayan po. Yan ang kanilang mga menu.
Siopaw.
Yan, araw-araw po yan.
Wala bang palamig?
Anong oras nagsasara?
Seven.
seven o'clock. Yan. Kasi ang mga customer talaga mga kaibigan, bumagyo, umaraw, meron talagang customer.
Ay, naambon.
At yan mga kaibigan, ang aming uh, kalsada. Puro po yan, ano, puro po yan sasakyan. Yan. Kaya one way lang po ang aming daanan dahil puro po sasakyan ang gilid. Yan din po kami diyang nakaparking na isa. Kaya ayan mga kaibigan. Isa pong magandang magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, sa akin pong mga kababayan na narito sa Pilipinas, mula Luzon, Visayas, Mindanao. Mag-ingat po kayo mga kaibigan, lalo na po sa mga gilid ng mga ilog. Tignan nyo na pong mabuti ang inyong sitwasyon at lumikas na po kung kinakailangan. Yan, umuulan na mga kaibigan, kaya papasok na po ako sa aming uh, bahay. Habang yung aking mga forever ay nangalaglag na ang bulaklak dahil nga po medyo malakas ang hangin. Dito na lang mga kaibigan, magtatapos ang aking uh, video ngayong umaga. Maraming salamat po sa inyong panonood. Patuloy po tayong pagpalain at ingatan ng ating Diyos. Ganon din po ang ating mga sambahayan at lahat ng ating mga mahal sa buhay. Amen.